Yan, magandang umaga sa bawat isa. Walking-walking na naman po tayo. So yung iba mga papunta na ng mga, ah, ah, office, school, naghahatid ng mga bata, yan. Kaya marami mga sasakyan, okay? So share ko lamang po, nakita niyo yung mga ganyan, yung mga garbage, yan yung, ah, black, diba? Yan yung black, yan. Yan, minsan maraming talagang blessing, no? Okay, okay, okay. Maraming mga blessing talaga na minsan yung mga tinatapon, marami kang mapupulot. So yung mga nagbabasura dito talagang ano sila, yan. Ma-, ah, yung iba is tinatapon, di ba? Yung mga iba magbabasura, pag magbabasura ka dito, talagang marami kang mapupulot, marami kang pwedeng ibenta, marami kang pwedeng maiuwi, ganon. So yung mga bless, yung mga ano, yung mga talaga nagbabasura, okay. Pero yung mga iba hindi, kailangan nilalagay sa malaking truck. Tapos yan, oh, ganyan, oh, di ba? Tapos itatapon na lang nila. So sa atin yan, sa Pinas talaga ang usable pa, no? Yan ang maganda sa Pilipino na pwede pa ayusin, di ba? Talaga may paraan hanggat kaya pa, di ba? Dito, konti na lang itatapon kasi pagka ipapaayos nila is more expensive kaysa sa bago. So mas magandang bibili na lang sila ng bago kaysa ipapaayos. Tapos papaayos yung luma and then masisira din. So bibili na lang sila ng bago kaya tatapon na lang nila. So ganun po dito, di ba? So I hope sa ibang ano din bansa ganun, no? Tinatapon na lang nila. So yan. So pagka nakapulot ka na maganda, you are blessed talaga. <laughs> Di ba? Ang problema lang talaga is yung saan mo ilalagay, saan mo, ah, il-, is itatago. Siyempre kasi may amo, may room ka na maliit, hindi naman pwedeng nakatambak lahat doon. Kaya no choice ka kundi ano, ah, yan yung mga bus dito, ganyan. Kaya mga susundo from school. Siyempre yung iba is, ah, yun, kaya nagpapabox, kailangan punuin, kailangan mailagay. It takes time din kasi ipunin mo pa yung mga box, mamimili ka pa. Tapos isend mo, yung pagod mo magbuhat, mamili, budget and everything, di ba? Tapos isend mo sa Pinas, tapos it take, uh, two months before na maiuwi sa Pinas, di ba? So ganun talaga. But, uh, yun, mapapasaya naman natin yung mga family natin sa Pilipinas pag nandyan at natanggap na nila yung box, di ba? Glory to God naman doon. So yung mai-share ko lamang po, may the Lord God bless you and keep safe everyone. At yun, um, pagpalain tayong lahat na ating Panginoon, whether nasa bansa man tayo o dito, o saang lupalop ng mundo o sa ibang bansa. Alam ko nahihirapan din yung iba, alam ko na ano din, um, Hindi lahat, no, masaya. Akala nyo masaya yung nasa abroad, pero hindi naman po lahat. Okay, so keep on praying and keep on believing in God. So muli, shalom, shalom, and God bless you all. Okay, bye for now.